Sa panahon ngayon kung saan napakahalaga ng seguridad sa pananalapi, marami ang tumitingin sa kulturang Tsino para sa mga matatalinong kaugalian sa pag-iipon. Kilala ang mga pamilyang Tsino sa kanilang disiplina, pagiging praktikal, at pangmatagalang pananaw pagdating sa pera. Narito ang limang matatalinong kaugalian sa pag-iipon na matututunan natin sa kulturang Tsino. Una, pamumuhay ng mas mababa sa kanilang kakayanan. Mas pinahahalagahan ng maraming Tsino ang pag-iipon kaysa sa pagpapakita ng yaman. Kahit na malaki ang kinikita, madalas ay pipili sila ng simpleng bahay, kasuotang hindi magarbo, at praktikal na pamumuhay. Inuuna nila ang pangangailangan kaysa sa luho, kaya't palaging may natatabi silang pera. Pangalawa, praktikal at matipid sa araw-araw na pamumuhay. Karaniwan na ang pagluluto sa bahay imbes na kumain sa labas, pagsakay sa pampublikong transportasyon at pagre-recycle ng gamit. Para sa kanila, bawat tipid ay mahalaga. Ang pagiging matipid ay hindi pagiging kuripot, kundi pagiging matalino at maingat sa hinaharap. Pangatlo, pagbibigay halaga sa edukasyon at sariling pag-unlad. Imbes na gumastos sa luho, mas pinipili ng maraming pamilyang Tsino na mamuhunan sa edukasyon at pagpapabuti ng sarili. Nakikita nila ang kaalaman at kakayahan bilang susi sa mas maraming oportunidad at mas matatag na kinabukasan. Pang-apat, pag-iwas sa utang hangga't maaari. Ang pangungutang ay tinitingnan bilang huling opsyon. Mas gusto nilang mag-ipon muna bago bumili ng malalaking bagay kaysa umasa sa credit. Para sa kanila, ang utang ay pabigat na nagpapabagal sa pag-unlad sa pananalapi. Panglima, ang pag-iipon ay bahagi ng tradisyon ng pamilya. Itinuturo ang pag-iipon sa murang edad pa lamang. Tinuturuan ng mga magulang ang kanilang mga anak na magtabi mula sa baon o perang regalo. Isa itong pagpapahalagang pangkultura na naipapasa sa bawat henerasyon, nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa pangmatagalang kasaganaan. Ang tagumpay sa pananalapi ay hindi nakakamit agad-agad. Ito ay bunga ng disiplina, tiyaga at matatalinong desisyon. Sa pagyakap sa mga kaugalian na ito, maaari mo ring makamit ang mas ligtas at masaganang hinaharap. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, huwag kalimutang i-like, i-share, i-follow, at magkomento para sa mas marami pang makabuluhang content. Maraming salamat sa panonood. Nawa'y umangat at magtagumpay ka sa lahat ng iyong ginagawa.